So, ayun na nga guys at mga ka-sexy. So, uh, isa-set up na po natin ang ating selfie stick tripod. So, ayan po yung gagawin natin sa legs niya. Ayan. So, itataas din po natin yung ano, yung lagayan po ng cellphone dun sa taas. So, ganyan lang po kung gusto po natin mataas po yung uh, camera natin. So, ngayon naman, kung gusto natin po baba ng kaunti, ibababa lang po natin, i-adjust po natin yung legs niya. Ayan. Tapos, yung nasa taas, doon po natin ilalagay yung cellphone. And then, ayun po yung L E D light niya. So, bali yung L E D light po na niyan guys, uh, meron po yung two colors. So, dyan po natin, ilalong press po natin yun. Pag gusto po natin na patayin, i-off, or uh, palitan ng kulay, so doon lang po tayo magpe-press sa taas. And then, dyan naman po sa baba, ito naman po yung maliit po dyan na bilog. Itataas lang po natin yan for self-timer. Ayan, umiilaw po siya guys. Nagbi-blink po siya. So, it's very neat guys at amazing. So, ayan po yung itsura niya guys. So, ayan. So, ayan po yung L E D light. So, ayun, i-long press po natin yun para umilaw at yung self-timer. So, ayan po yung itsura niya guys sa back, sa side, front at sa harap. So, ayan po. Ayan po. At yan, kung gusto naman po natin tanggalin at ibaba lang po yung cellphone natin, ayun, iikot lang po natin yun. Ayan, kasama yung L E D light. Tapos, ayan, meron na po tayong ano, uh, maliit na cellphone stand. Ayan. So, ayan guys, tignan, kita nyo naman yung cellphone ko na isa. So, so pwede po siyang ano, tripod at pwedeng cellphone stand. So, dalawa po yung mag, magaga, magagawa nyo po dyan guys. So, ayan naman po, pag ilalagay nyo po yung phone nyo, ayan po yung itsura pag magba-vlog po kayo or magpi-picture po kayo, kasama po yung tripod. So, ayan po yung itsura niya guys. So, kita nyo naman, oh, ayan, may self-timer, tapos may L E D light po sa taas. Ayan. So, ganun lang po guys, ang pagpapalit-palit po ng kulay ng L E D light niya. So, gusto naman po natin guys na na i-bend po yan. Ayan. So, ayun lang po yung iikot po natin yung part na yun. Gusto po natin i- i-bend tapos ipatayo yung cellphone natin. Ayan naman yung itsura niya. So, napakaganda po guys. For only three hundred fifty pesos lang po sa Shopee, meron ka rin ganyan. So,